walang kuryente dito guys pero sa bahay namin guys naka tayo guys yan guys ito yung bago kong uh, guys ito nyo guys sun yan guys yan guys yung uh, bago kong uh, sit up guys Yan yung computer namin guys. Tingnan nyo guys. Sign yun. Nag-under sa inyo. Hmm, guys. Kaya ito mag-20 guys. At dito naman sa loob namin guys. Mayroon kami signal guys. Pati yun guys. Pati yan guys. May kurinti guys. Kasama yan sa solar guys. Pati mga ilaw namin guys, pati mga ilaw namin guys, solar guys. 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 yan guys, solar yan guys, kahit dalawa guys, sabay namin guys, yan guys, ilaw siya guys. Pero na. guys. Yan guys, computer na guys. Solar din yan guys. Pati yung aming Yan guys. Itong computer na namin guys, hindi pa ito nakabitan guys ng alinya guys para sa solar. Pero alam ko guys na hindi lahat o uh, under guys. Hindi kakayanin na mag yung computer natin, computer system natin sa ating solar. <clears throat> so, susubukan ko yan guys, mga uh, dalawang computer. Meron pa kasi akong uh, in-order guys na solar panel guys na malaki. So, papalitan ko yung solar panel ko sa taas, sa bubong. Lakihan ko yun guys, ando na guys. Darating na yun guys. Yun ang ipapalit ko guys para lakas na uh, charging. Kasi sa battery guys, okay naman ako guys sa battery guys kasi naka uh, 200, uh, 240 ampere hours na ako guys. Dalawang battery na. So, pagdating na yung aking ano guys, ng aking order na solar panel, susubukan ko siya guys na pagganahin itong kahit uh, dalawang computer guys. So, uh, subukan natin guys kung uh, kakayanin guys dalawang computer bali sa ngayon guys yung dito kami guys kumukuha ng signal para sa aming computer at yung sa silpon namin guys yung sa silpon at dito uh, doon kami kumukuha sa isang uh, sa isang isang LAN namin Yang guys, nah ke Tuhan leader 40 ampere semtayo guys. Yan. Dapat linakihan ko yung mga wires niya guys. Linakihan ng wire ang gamit ko guys, yan. Yang ating toride niya sa tadi guys, ganito sa tadi. Starting dito rin guys ito yung isang uh, lahat namin guys dito kami kumukuha ng signal sa cellphone yan at yan din guys kasama din yung guys sa uh, solar na guys na uh, sinama ko siya sa solar guys yan ito yung iba guys hindi ko pa guys naisama guys yan guys

panonood guys. God bless sa inyo lahat. Lalo na sa aking uh, subscriber na walang sawang uh, sumusuporta sa aking channel. God bless, guys. God bless.